Hello mga kasimple, ayan, day off ko nga pala. Kaya naalala ko, ay kailangan na pala natin mag-decoration. Kaya ginawa ko mga kasimple, nag-decorate ako very quickly talaga kasi magsusundo pa ako ng aking anak. Ayan, so nag-prepare ako ng aking mga Christmas tree. Ayan, very simple lang talaga yung aming mga Christmas tree. Hindi po yan bonggahan ng Christmas tree mga kasimple. Hindi po siya talaga makagandahan. So simple lang talaga. Siyempre, alam nyo naman, simple buhay Amerika. So, hindi talaga pabonggahan talaga mga ang buhay ngayon mga kasimple. Kaya ayan, matagal na to na aming ano, first Christmas talaga namin dito sa Amerika ng aking mga, ah, ng aking pamilya. Ito yung binili ni Papang Kano. Sabi niya, ayan, ikaw na bahala dyan, mamang, mag-decoration. Ayan, ano na to, mga three years na ata to. Actually, last year, um, fresh yung binili namin. So, after ng Christmas, tinapon na namin mga kasimple. Sabi ko kay Papang Kano, huwag ka na lang bibili talaga ng mga fresh na yan kasi sayang yung pera natin. Ang mahal na binili namin at tinapon lang. Kaya ayun na, back to ano naman kami, yung uh, fake tree namin. Ito na, magsisimula na tayo ng ating dekorasyon. Naalala ko lang to talaga mga kasimple kasi noong September pa lang, na sinindan ako ng aking uh, kapatid, sabi niya, ay si mama nagawa na ng Christmas tree, nag-decorate na, first September month pa lang, may bear pa lang, si mama nagdekorasyon na. Sabi ko, hala, grabe talaga to si mama. Ako nga, nag-December na lang, wala pa rin. Ayan, kasi sabi ng asawa ko, after ng Thanksgiving, mag-decorate na tayo. Ayan, so sa kabisi talaga ng kasimple nyo, wala na, nakalimutan na niyang kanyang pag ano, pag-decoration. Sabi ko, may time talaga ako na pag-decorate ko niya. Nag-set talaga ako ng time pag day off ko. Ayan, after ng Thanksgiving talaga ang paggawa ko ng aking uh, ano, Christmas tree. Depende po talaga yan sa atin kapag hindi tayo busy sa trabaho. Ayan, so magde-decorate tayo. Kaya ito na ngayon, hindi ko talaga ito nakalimutan kasi sabi ng manager ko, how about you, Rene? Nag-decorate ka na ba ng Christmas tree mo? Sabi ko, pag day off ko na lang. Ah, sabi pa niya, sa pareha tayo. Kaya ito na nga, <laughs> mga kasimple, mag-isa lang ako dito sa bahay. Pero after niyan mga kasimple, mag-decorate ako sa aking Christmas tree. Susundo naman ako ng aking anak. Ayan. So maglalakad lang kami kasi yung aking anak may request talaga yun. Sabi niya, papunta tayo mamaya mama sa store. Kaya sabi ko, sige, pag sundo ko sa'yo, pupunta tayo ng store. Kaya ito mga kasimple, napakabilis-bilis ko talagang mag-decorate dito kasi mayroon pa tayong pupuntahan. Susundo pa ako ng aking anak.
Ito na nga, back to chismisan tayo dahil naalala ko si Mama, nag-decorate na si Mama, talagang tawang-tawa ako sa kanya kasi sabi ko, grabe to si Mama, ang bilis talaga. Kasi si Mama wala naman talagang ginagawa. Kapag andun lang siya sa bahay, wala sila sa farm, yun ang ginagawa niya talaga. Pag September na, ayan itong aking anak, oh. Ayan, excited yan pumasok sa store kasi pulot yan ang pulot kung anong gusto niya. Ayan, dito lang kami mga kasimple, sa mumurahin talaga. Tag one dollar lang lahat dito ang mga bilihin. one dollar point twenty-five cents talaga dito mga kasimple sa Dollar Tree. So wala na pala akong baunan, kaya bumili talaga ako. Sabi, plano ko talaga bumili ng mga baunan kasi yung mga baunan ko naubos na talaga pag nagbibigay ako sa mga kaibigan ko ng pagkain, pag nagluluto ako, ayan. So ubos na talaga yung mga baunan ko. Kaya pumunta ako ng Dollar Tree na, na makasave talaga ako kasi mura-mura talaga dito. Tag fifty pesos lang, tag fifty pesos lang ang lahat. Kaya ayan na ang aking anak. Sabi pa niya, ma, kukuha ako ng something ha, yung gusto ko. Sabi ko, sige, pulot ka lang nak. Ay naku, malaki talaga ang binayaran ng kasimple dito kasi yung mga foil, lahat ng mga kailangan ko sa kusina ay bumibili na ako dyan. So ayan na nga mga kasimple. So lahat na ba kayo ay nakapag-decoration ng bahay nyo mga kasimple? Kasi ako ngayon nakapag-prepare na na simpleng aking ano. Marami akong nakikita ng mga uh, Christmas tree ng mga followers ko, sa mga kaibigan natin. Napakaganda ng Christmas tree talaga nila. So, ang ganda-ganda talaga mga kasimple ng pagka-decorate nyo. So, ang kasimple nyo na simple-simple lang talagang dekorasyon. May Christmas tree, may balls-balls, ganon. So, okay lang talaga yan. Ang importante, masaya tayo, wala tayong utang, lahat ay na-provide natin, nababayaran natin every month yung ating mga bills. Yun talaga ang kailangan natin at magpapasalamat tayo sa Diyos every day. Kailangan natin ng prayer every day. So sana rin sa lahat po ng pamilya ko, sa lahat ng aking mga followers, friends, and every, ano talaga, lahat po kayo guys. Ayan, pinagpe-pray ko kayo, syempre. So masaya tayo kapag masaya din ating mga kababayan. Walang mga sakit, walang mga problema. So happy-happy lang talaga mga kasimple. Sa lahat ng mga followers ko, laging sumusuporta sa akin. Maraming maraming salamat, lalong-lalo na sa mga star sender, laging nagsishare, laging nagko-comment, laging sumusuporta araw-araw. Marami pong salamat sa inyong lahat. So happy guys, I'm so happy every day. No, sana lahat po tayo ay masaya. Ngayong Christmas, darating na bagong taon na naman. Thank you, thank you, lalo sa mga kaibigan ko. Thank you, thank you, lalo sa mga bago kong nakilala sa pagre-reels. Ayan, thank you sa inyong lahat, sa mga advice. Thank God talaga. So, nakakilala ko ng mga taong mabubuti talaga. Thank you, thank you. Ingat kayo lagi. God bless all. And love you all, guys.
Ayan. Pumili talaga ang aking anak. Ayan ang aking Christmas tree. Napakasimple lang talaga guys. Kahit hindi talaga kagandahan ang pag-decorate ng kasimple nyo. Basta lang na alang gyud. Thank you guys. God bless all.